Sa presinto ko nakita yung mga anak mo. Ba't bigla ka bang nawala?
Nay, muntik na po kami, Nay.
Ano?
Sabi po kasi nung dalawang fourth year, tuturuan daw po nila kami.
Sumama ka?
Opo, Nay. Akala ko po kasi.
Sinama mo pa ang kapatid mo?
Tama na, Stella.
Nay, akala ko po.
See you. Di ba ikaw si Miss Friendship?
Miss, tulungan mo naman ako. Hindi ako makauwi. Nawawala ang mga anak ko. Ami, salamat sa paghatid mo sa akin.
Oks lang yon. Baka nandyan ang mga anak mo. Namasyal lang siguro mga yun.
Sana nga. Sige.
Sige.
Saan ka ba susuot?
Manong, tara na ho.
Saan ba kayo nanggaling?
Sa presinto ko nakita yung mga anak mo. Ba't bigla ka bang nawala?
Nay, muntik na po kami, Nay.
Ano?
Sabi po kasi nung dalawang fourth year, tuturuan daw po nila kami.
Sumama ka?
Opo, Nay. Akala ko po kasi.
Sinama mo pa ang kapatid mo?
Tama na, Stella.
Nay, akala ko po.
Tay, antok pa ako.
Nanay niyo.
Umalis na po, Tay. Nagpunta na po sa palengke.
Hindi pa kayo nakagayak. Hindi kayo papasok.
Eh kasi po, Tay.
Huwag na kayo matakot. Ni anino ng dalawang yun, di papakita sa inyo. Yun ang pangako sa akin ng mga magulang nila. Kumayak na kayo. Sasama ko kayo sa eskwela.
Bibili kayo? Magkano? 20. Hoy! Hoy! Magnanakaw! Hoy! Bumalik ka dito!
Ay, anong ginagawa mo sa anak ko, ha?
Anak mo to?
Bakit?
Turuan mo ng leksyon ng anak mo, ha? Lumalaki magnanakaw.
Ay, hindi kami magnanakaw at hindi magnanakaw ang anak ko, ha?
Anong hindi? Eto ninakaw niya sa paninda ko.
Alin? Ito lang? Para ito lang? O, ayan! Sa'yo na!
Magbayad ka!
Apat ako magbabayad? Kinain ba yan?
Ito ah!
Apat na alam mo!
Sige!
Oh, sige!
Estela, Estela, naku, misis, pasensya na kayo. Tama na ho. Pagpasensyahan niyo na lang siya. Naku, tama na. Misis, tama na po. Day, hindi mo ba alam na delikado ka kanina? Eh, kaya-kaya ka pagtulong-tulungan ng mga tao dun sa palengke, ha? Eh, buti na lang napakiusapan ko pa yung nanay nung bata.
Ami, Anghel de la Guardia ba kita?
Ano?
Kasi tuwing kailangan ko ng tulong, bigla ka na lang sumusulpot. Ganun daw ang Anghel de la Guardia, sabi ni Itay. Anghel de la Guardia nga ba kita?
<laughs> Ako pa ba ang pagkamalan mong Anghel de la Guardia? <laughs> Sa bagay, dinadala ko naman ang mga lalaki sa langit. Nako, Day, dito sa Maynila, hindi na nagtatagal yung sinasabi mong Anghel de la Guardia. Hindi na uso yun.
Uwi na ako. Salamat uli sa tulong mo, ha?
Teka, teka, teka. Kumain muna tayo. Sagot ko. Ayan o, mamili ka. Tapos samahan mo na rin akong sunduin yung anak ko dun sa daycare center. Sige na. Ayan o, masarap yan.
Puro lomi. Hindi ako mahilig sa lomi. Ayoko. Salamat. Naiihi ako. Saan ang kubeta?
Hindi naman lomi yan eh. Ah, dun o. Halika na, nagji-jingle din ako.
Ay, ito lang pala.